Good afternoon. Yan, may konting tips ulit ako. Ah, ang dami natin tanggap ngayon. Ayan, oh. Magagandang speaker. Magagandang speaker. Lalo na to, oh. Lalo na to. Ay, high class na ano to, magandang klaseng active speaker. Ah, ito yung i-share ko. Yan, itong three oh two. three oh two. Bale, ang sakit nito, madami niyang sira. Ayan, oh. Palit tayo ng driver, driver transistor. Ayan, tsaka yung resistor niya, sira. Tapos itong mga senior, senior diode. Ito, itong ceramic resistor. At tsaka itong output, output transistor. Yung output transistor na yon, dito yung nakalagay. Apat yan eh. Bali, apat yan. Ngayon, sira yung isang channel. Ngayon, bago tayo, bago natin ilagay ito, ito yung good. Ito yung buo. Bago natin ilagay yan, uh, make sure natin na ano, pantay yung reading ng magkikabilang channel. Left and right dapat balance, maganda yung bias niya. Ayan, para iwas ano, kasi kapag ka hindi natin na sure na pantay at ikinabit na natin to, masisira ulit yan, masisira ulit. Kaya kailangan bago natin ilagay, i-on natin ng ganito naka-open, ng walang output transistor. Tapos magsukat tayo ng bias. Ayan, kapag kapantay na, pwede na natin ilagay. Ayan, ito five oh two. Yan, okay na to. Katatapos lang nito. Katatapos lang natin gawin. Ayan, oh. Tumunog na guys, oh. Ah. Ayan. Okay na yan. Itong power amp, bukas natin to gagawin kasi mahaba-habang oras ang kailangan yan. Ayan, dami nating nakareservang gagawin. Ayan, magandang hapon sa inyo. Date ngayon, March five. Bilis ng panahon. Ayan guys, salamat. Sana may ano, may konti kayong na ano napulot.